Kung sino yung mamamasyal dito at nagawi sa Magsaysay papunta ng Trinidad, ay dito. Para hindi ka bumaba dyan sa baba, dito na tayo sa taas.
Wow!
To Trinidad, light vehicle. Two way ito mga kulitos. Dati one way ito, pero ginawa nilang two way nung si Magalong na ang nakaupong mayor. So, ginawa nila ng daanan ito. Yan, good morning mga kulitos. Andito kami ngayon sa Magsaysay dito sa may Camdas mga kulitos. At dito ko na lang umpisaan yung ating pong vlog sa umagang ito. So yan, good morning sa inyong lahat. Good morning sa mga bawat nating subscriber dyan. Yan, salamat mga guys. Suportan nyo sa Kulitos Trail Vlog. So yun. At shout out sa inyong lahat. Shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa mga taga Taiwan. Yan. Hindi ko mai ano lahat, may elaborate yung mga pangalan yung lahat, pero shout out sa inyong lahat diyan. At diyan sa Hong Kong, yan, sa UK, Abu Dhabi, yan, shout out sa Malaysia, sa Qatar, yan, sa shout out. At sa lahat ng madadatnan ng aming pong video ito. Yan. So mamamasyal ko ulit. Ikot ako ulit dito sa may Baguio City. Yan mga kulitos. So samahan nyo ako sa aming pong pag-iikot dito sa Baguio City mga kulitos. So shout out sa inyo lahat. Panibagong vlog na naman ito mga kulitos. So let's go. Tara. So yan, let's go.
Okay, sir, let's go.
Ikot tayo dito sa may Baguio City. Yan, sana masamahan nyo ako sa aking pong paglalakbay ulit. Yan. So salamat po sa mga bawat sumusubaybay sa aming pong bawat video. Yan. Sa bawat nagla-like at sa bawat nag-share sa aming pong video. So, salamat mga kulitos. Sana ay masuportahan nyo kami. Kung sino po yung dadatnan ng ating pong video ito. Ang video ito ay sana ay huwag kayo magdalawang isip na mag-subscribe sa aming pong channel. So yan, bilang suporta po mga kababayan, mga kulitos, salamat po sa inyo lahat.
Oh no!
Ikot tayo dito sa may Bokawkan. So itutur ko lang kayo mga kakulitos ha.
At sa mga bago dito, bagong pupunta dito sa Baguio ay ganito lang ang ating pong mga kalsada. So ating pong antabayanan sa mga bawat bago na ano, kung ayaw mong matraffic, at least may alam ka ba na mga papasukan, mga ganun kaulitos.
<laughs> Yeah, boy.
So ipapasyal ko kayo sa bawat iskinita na pwede nyong pag-shortcutan ba yan. Para pag traffic dito, pwede kayo mag-shortcut. Tayo sa may akyatan, sa may Paupan Road.
Paano masabi?
At pupunta tayo ng Rimando. No, P. Burgos, mga Kulitos. Ikot tayo dito sa may P. Burgos. Yan. So, yan o. Na-vlog ko na to mga kulitos. Na-vlog ko na dati ito. At yan, dito. Yan. Kaliwa tayo dito mga kulitos. Ito po ay lalabas ng Magsaysay, pero hindi tayo napapasok sa Magsaysay. Yung itong last upload ko ay dyan lalabasan yung kalsadang ito. Yan. Uy, may mga ginagawa pa lang ano dito ah.
Wow.
Tatayuan na naman ng building, oh. So yan. Ganito ang daanan ng Baguio City. Paakyat-akyat siya. Yan o. Ito na tayo sa may P. Burgos. P. Burgos na ito mga kakulitos. Yan o. Baba tayo dito sa may kaliwa. Yan.
Wow.
Baba tayo dito sa diretso lang tayo, huwag tayong kakanan. Kasi yun ang pupunta sa sinasabi kong last upload ko mga kakulitos. Yan.
Yes!
So dito lalabas tayo ng Slaughter. Yan. Di ko alam, hindi ko na maalala kung na-vlog ko ito mga kakulitos. Pero kung makita nyo doon sa mga previous kong upload, ayan. Kung hindi pa, kung mayroon nga na na-upload, yan mga kakulitos. So labas ako dito sa may Slaughter. Ayan o. Labas ng Maayos na ang daan dito. Medyo <clears throat> masikip to dati pero at least napalawak na konti. At least okay na yung kalsada.
Wow.
Dati kasong-kasong yan. Parang pinagtabi-tabing tire path ba.
Oh no!
Yan, paakyat yan ng Magsaysay sa may Center Mall. Yan. Pababa tayo dito mga kulitos. Dito tayo pababa. At balik tayo ng ano, Camdas. Camdas Mall. So dito, ikot tayo. Daan tayo ng flyover.
Uy, uy, sana all.
Yeah, boy.
Madadatnan natin ulit yung flyover dito sa kabila. Ayan. So, kung hindi po mga nakakaalam, ayan, tingnan nyo lang po itong ating pong video. Yung sino yung mamamasyal dito at nagawi sa Magsaysay papunta ng Trinidad, ay dito. Para hindi ka bumaba dyan sa baba, dito na tayo sa taas. Ayan. To Trinidad, light vehicle. Two way ito mga kulitos. Dati one way ito. Pero ginawa nilang two way nung si Magalong na ang nakaupong mayor. Ayan. So,
Yeah, boy.
ginawa nila ng daanan ito. Ito, lalabas tayo dito ng Pines Hospital.
Wow.
Okay? So, yun, papunta ng Trinidad dito mga kulitos. Ayan. So, yun lamang po mga kulitos, ang ating pong vlog, video sa ating pong sa araw na ito mga kulitos. Salamat sa mga sumusubaybay sa amin at nagla-like, nag-share. So, kung bago ka pa lamang po sa aming pong video ito ay huwag kalimutan mag-like, share, and mag-subscribe mga kakulitos. So, God bless, God bless, bye-bye, bye-bye.